Nasaan na kaya si Ibarra?
Maria Clara!
Isang kwento ng pag-ibig, tuksohan, at kalungkutan.
At akala ko talaga malilimutan mo na ako, Crisostomo Ibarra.
At imposible mangyari yan, Maria Clara.
Ngunit, dito lamang ba ito nagtatapos?
Ikinararangal ko ipakilala sa inyong lahat si Crisostomo Ibarra. Tandaan ninyo, nakikita ng Diyos ang mga taong sukab. Darating ang araw na parurusahan din sila katulad ng kanilang mga tatay. Nakulong, namatay sa kulungan.
Ang taong bayan ay bulag sa mga pangyayari.
Wala'y lalapit! Tiniis ko lahat ng pang-aalipusta mo sa aking ama.
Huwag po. Masakit po, kuya. Di po ako magnanakaw.
Mga bata! Mga anak! Mga bata! Mga anak! Kumanta ka!
Anak, hindi na kayo maaaring magpakasal pa ni Ibarra.
Ngunit si Linares ay hindi perpekto para kay Maria Clara. Mas makabubuti pa siya kay Ibarra.
Inaasahan ko alam mo ang iyong gagawin, Ibarra.
Mahirap itong pangarap mo, Crisostomo Ibarra.
Pamilya mo ang dahilan ng pagkahirap ng aking pamilya, Ibarra Media!
Kasalanan mo, Ibarra. Bakit dinamay mo ang mga anak ko?
Saan ka nung nakikipaglaban sila para sa'yo? Pa na may kasalanan ang hindi pa nakaposas?
At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.